Ala, yung isang pabo natin, no? Tingnan nandun yung mga kambing.
Ayan sila.
Umiilaw yung mga mata nila. Magandang gabi po. Ngayon ay pupunta tayo dun sa mga kambing. Kumustahin natin. Dahil pag medyo madilim na dito, hindi ko kasi minsan nakokontrol yung mga kambing namin kung saan sila nagpupunta. So, kailangan tuwing gabi, dahil ngayon medyo bago yung ibang kambing natin, bagong bili namin. So, tuwing gabi ginagawa ko, pinupuntahan ko, no, nag-roving tayo kung sila ba ay nakauwi dun sa kanilang mga bahay. No, kasi kanina meron dito isang kambing nakita na buntis, no, at malapit na manganak. Actually, nagalaw na rin dun sa katawan niya, pansin ko yung ulo. No, siguro nasa dalawa siguro yung magiging anak ng twins siguro, no. So ayan, tara. So dito ito yung mga rabbit namin, nandyan sila. No, dun sa unahan. Eh dito kasi kanina nagkumpulan yung mga kambing. So titingnan natin kung nandyan ba sila. Tara. O umuwi na sila dun sa kabila, dun sa bahayan nila. Yung ibang mga sisiw namin nandito. Oh. Diyan sila tumira sa ibabaw ng bahayan ng itong bahayan ng baboy yan. Ayan, may mga manok tayo dyan. Diyan tumitira yan. Oh, ayan yung ibang mga manok natin. Tara. Tapos yung mga gansa namin, oh, sila yung mga pinaka-roving guard namin dito. Kung makikita nyo, nandyan sila. Pagkagabi, yan, lakad lang sila ng lakad dyan, paikot-ikot. Oh, so ayan, yung ibang mga alaga namin, yung mga manok na iba nandito. Minsan dito yung kambing namin tumitira, kaya ito sinisilip ko rin kung may kambing sa loob. So ngayon wala. Tapos doon naman sa kabila, andun din yung ibang mga manok. Ayun oh. Yan yung mga manok natin iba. Tapos minsan kanina nandyan dyan yung kambing umakyat dyan. So wala na sila, ibig sabihin umuwi na sila doon sa bahay nila. So ayun oh, dito tayo. Isa-isahin natin yung area kung saan possible na tumitira yung kambing. Minsan kasi dito umuulan, inaalala ko pagka umuulan mamaya wala silang, di sila nakatuloy doon sa bahay. Eh sensitive kasi ang mga kambing. Ayan dito, silipin natin. Nandito yung mga pabo naman namin, si Babaw. Tapos yung bagong bili namin kambing ay ayaw nilang lumayo, no? Ayaw nila pumunta doon sa kabilang bahayan. Ayan yung mga pabo. Oh. Ayan. Tapos nandiyan yung kambing natin. Yung magnanay, dalawang anak. Yung ibang kambing natin wala dito. Siyam kasi ito sila. So ngayon tatlo na yung nakikita natin dito. Ayan. At tayo, hala. Yung isang pabo natin, no? Tingnan natin kung buhay pa to. Tingnan natin ano nangyari dyan. Ang laki na. Sayang. Ayun, oh. Wala na. Patay nga siya.
Ko. Anong kayong dahilan nito? Kailangan natin makita to kung may sugat siya. Ayan oh. Laki na. Sayang. Lalabas natin para hindi mabulabog yung mga pabo natin nandito, mga manok. Yung kambing, minsan kasi tumatakbo yung mga kambing natin. Kailangan natin masilip to kung may mga kagat.
Wala.
Ayan. So mukhang negative naman siya sa kagat.
Bakit wala nang kambing doon?
Ayan. Ah, wala siya. Kumain ba siya? Wala siyang kinain. So posible may sakit to. Baka nagkasakit to. Ayan oh. Taba pa naman. Ano, wala siyang kagat. Yung liig niya. Sobrang sayang. Laki na. Ayan no. So ganyan talaga minsan dito. May mga ganitong pagkakataon talaga pagdating sa ating mga alaga. So wala siyang sugat. Baka may sakit na naman tumama dito. Ayan no. So kailangan nga natin maobserbahan sila. Actually sa mga inahing pabo, no, bihira lang na mamatay yung mga pabo natin. No, lalo na sa ganitong age na mga malalaki na. Madalas namamatay dahil ngay kinakagat, inaaway, pinagtulungan. So ganun yung usual nangyayari lang. Ngayon, ito rare to na ganyan, namatay na lang na wala namang kagat. So ayan, wala naman siyang kagat. So laki na no, sayang to. Ayan, no, sobrang sayang ng pabo natin. So hindi naman siya sinuwag. Ayan, mukhang may sakit siya. No, baka nagkasakit nga to. So dahil dito, i-observe natin yung mga ibang nating alaga. Kung medyo may manghina, kailangan natin agad na kunin at gamutin. So ayan no. So balikan natin to maya maya. Tingnan muna natin yung ibang kambing. So ayan yung dalawang kambing namin dyan. Ayun oh. Ayun.
Lalakad pa.
Naglalakad pa, nagatakbo pa. Hindi pa na uwi. Doon oh, yun oh.
Yung dalawang bago?
Oo. Nandun yung dalawang kambing natin. Sana yun, umiikot, takot sa tao.
Ah, dito sila dalawa.
Oo.
Yan yung basa ata kanina.
Oh, ayan yung dalawa. Yung iba naman, doon sa kabilang bahayan. So, ayan yung kambing natin, oh. Ayan yung dalawa. Ayan yung isa, oh, yung itim. So, nasa side sila natutulog. Ayan, sana pumasok sila doon sa loob ng bahayan. Ayan, umikot lang sila. So, yung iba naman, yung buntis na kambing, tara. Mag-isa ka lang dyan, madilim.
So yung buntis na kambing namin nandun sa unahan. So silipin din natin kung kumpleto ba. So ayan, tara. Hawak mo yan para may ilaw. So dito tayo. Silipin ko lang ng konti kung nakauwi ba. Kasi nandun yung isang buntis na kambing. So ayan no. Nagro-roving tayo lagi dito. Kung nakauwi ba lahat ng kambing. So ayun no. Dito. Makikita natin dito, malalaman natin kung nandun yung mga kambing. Kasi umiilaw yung mga mata nila. So ayan o. Yan. Oh, makikita nyo. Yan o, yung mga maliwanag na mata. Ayan o, 2, 3. Yan, apat yan sila dyan. Lapitan natin. Ang mga kambing, pag nailawan mo yan sa gabi, nag-iilaw yung mata nila. Ayan o.
Hindi pa yan yung bago.
Isa, dalawa, tatlo, apat yan sila dapat dyan eh.
Kulang isa.
So tara, punta natin, lapitan natin. So yan, yung mami kambing kasi na buntis, nandito rin yun. O, dito lang pag madilim na, kailangan tingnan yung daan natin. So ayan o. Ayan, kumpleto. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan, apat sila.
Wala sila dito na buntis.
So dito, oh. So dito tayo. Ayan o. Ayan sila. Kumpleto sila, no? So ayan, nandito silang apat. So nandun kanina yung lima at yung apat natin nandito. So ayan, okay na okay yung kambing natin, no? Yan yung barako. Yung katabi niya, itong isa, yan yung buntis. Ito yung buntis na malapit na mga anak. Tapos nandyan yung mga anak niya, apo niya itong isa. Ito, anak niya to. Tapos ito yung anak naman nito. So ayan silang apat. Si Minggo, yan yung ating barako dyan na pampalahi. So ayan, napakadilim dito. Ayan, may aninipot pa oh. Ang tawag sa Tagalog na aninipot?
Alitap-tap.
Alitap-tap oh. May mga alitap-tap lumilipad. So pansin mo yung mga alaga natin pag medyo malayo, yun oh, kumikislap yung mga mata nila. Yan. Ganyan yung mga kambing no, kapag nailawan. So yun oh, okay, goods tayo, lahat okay.
Maliban sa
Nakakauwi silang lahat yung mga kambing natin, maliban doon sa pabo natin na sisiya sa atin natin. Ano ba talaga kayang dahilan ng pagkamatay? So may napapansin ako doon sa puwitan niya. Parang may mga ano, may basa yung kanyang mga ipot niya. So posible ang dahilan nun ay sakit, no? May sakit yung ating pabo. So ang delikado nun ay kapag yung sakit na yun ay nakakahawa sa iba. So delikado yun, baka makamatayan yung alaga natin. Sobrang sayang.
Ayun na, tara. So yun lang mahirap doon. Mukhang hindi naman siya kinagat ng hayop. So okay naman yung kambing natin, yung pabo natin. Kailangan lamang nun ay kailangan nating obserbahan maigi para hindi madamay yung iba. Pero usually naman dito sa mga pabo, pagka ganyan ay nangyayaring ganyan na mamatay, nagkasakit, hindi naman sila nakakasabay-sabay. Ayan o, sobrang sayang nito. Hindi naagapan. Buti na lang, ayan, marami pa sila din dito. Sana hindi madamay iba. Ayan o. So yun siguro yung nalaglag siya kagabi. Yung kambing namin, may bahayan naman doon, pero itong sila nandito pa rin, no. Itong tatlo, tapos yung dalawang nandyan. Eh, gustong-gusto nila dito.
Asan yung dalawa?
So ayun no, ito yung talagang minsan nangyayari sa kambingan, sa mga alaga natin. Pero ito magsisilbing learning sa atin ito. Kailangan na naman nating obserbahang maigi yung alaga natin. No, kung merong medyo nangihina, kailangan nating hulihin agad at gamutin natin agad ng Panamox para gumaling agad din. No, tulad ng iba, meron tayong mga nakasurvive ng mga pabo doon kasi yung nagagamot natin agad, no? Napainom natin agad ng Panamox. So ito hindi natin namalayan to, bigla na lang.
Nasaan yung dong?
Eh, babalik din yun. Tara. Nakakita sila sa gabi. Yung kambing naman, nung una, nag-worry ako pag umulan. Pero research ko, ang mga kambing pala ay nakakita na sa gabi. Meron silang night vision. No, kaya hindi pala ako dapat problema sa kanila. Pero yun nga lang, kailangan ko i-check dahil nga may buntis na yung kambing. Dapat na sa maayos na kalagayan yung mga kambing natin. So ayan, no. Yung ibang alaga natin dito, itong mga nandito, yan, naagapan natin to kasi napapansin natin mahina. Yan, nandyan yung ibang pabo natin. Arin, untog ako ah. So ayan, ito naagapan natin sila. Yan oh. Ito yung muntikan na rin mamatay na nakaraan. Pinainom namin agad ng Panamox. So ayan, buhay na buhay sila. Oh, so naagapan natin yan. Ito yung may mga sakit yung alaga natin. O, anong insekto to? May insekto pa dito sa kanilang kainan, no? Yan, anong klaseng insekto? Baka kailangan natin tanggalin yan. At baka makasira, makasama sa ating mga alaga ito. Yan, no? Anong klaseng insect ito?
Ba't nandyan siya? Ayan oh. What kind of insect is this? Oh. Parang worms na ano. Ayan. Siguro nangain siya ng feeds. Ayan, ito, gagaling na, pagaling na itong mga pabo natin nandito. Tulog lang yan kasi gabi na.
Baka naman tulog lang to.
Ay, hindi yan. Talagang patay yan. Oh, so, ayan, no. So, panibagong learnings na naman to sa atin. At yun talaga, minsan may mga pagkakataon talaga ng mortality din sa mga alaga, no. Kailangan lamang natin na ayusin, lalo pang pag-igihin yung pag-alaga sa kanila, at kapag may napansin tayo na medyo mahina, ay kailangan maggamot agad. No? So yun yung ating pamamaraan din dito sa bukid. So ayun po, no? Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!